Nag-ano pa kami, nagparking pa kasi kami sa motor. Pasok tayo doon sa loob para makahanap tayo ng ano, ng kainan at masarap na pagkain. So magpaluto tayo ng ano guys, ng tinola. Yan oh. Tapos mutanas ako dahil. So nag-ano tayo guys, nagpapaluto tayo ng ano, ng ulam, tinola tsaka yung ano, barbecue baboy. Oh, anim. Tapos hanap pa tayo ng iba. So nagpapaluto tayo ng ano guys, ng tinola tsaka yung pork barbecue, tapos isang sisig. Isang sisig, miss. Yan na lang siguro. Kasi dalawa lang naman guys. An lang na po. So, nag-ano din tayo ng hanging rice. Yan yung hanging rice. Puso. Sampo.
Ari lang ta, sir.
So, antay lang natin yung order natin doon guys kasi niluto pa nila. Doon lang tayo sa may table mag-antay. So, habang, habang nag-aantay tayo sa pagkain natin guys, so dito mag-video-video tayo. Nasa ano tayo guys? Nasa harap ng dagat. Yan. Yan. Yan kasama kong unggoy guys. <laughs> Yan, nasa ano tayo guys, nasa Roro tayo, tapos kain tayo. Habang niluluto pa yung pagkain guys, so dito kami nag-video-video kami, tapos nag-ano, magpi-picture-picture din. Oh, di ba? Ayan. Sarap dito magpahangin guys. Yan. Daming kainan dito. Pero dito kami nasanay kumain dito sa tindahan na, na yan. So, pag bumabalik-balik kami dito, dyan talaga kami mag-order ng pagkain. Ngayon guys, hindi pa masyadong maraming tao mamaya. Ang dami-dami ng tao mamaya. So, ngayon mag-ano muna tayo kasi wala pang ano tao. Ay, hindi pa walang tao. Wala pa medyo, hindi pa medyo matao mamaya. Ang dami na talagang tao guys. Kaya, sulitin natin yung pag-video-video kasi wala pang ano maraming tao. Yung kasama ko guys, andoon pa sa dagat, mag-ano daw siya, maghugas ng kamay. Kasi mas okay daw doon sa may ano, sa dagat maghugas ng kamay. Kasi ano, malinis talaga kasi yung, yung tubig dagat. Dagat talaga. Kasi nasa dagat siya nag ano, naghugas ng kamay. Ganda ko dito sa camera ko guys. Antay pa natin yung order natin guys. Malapit na kasi ano, dumilim. Kaya ano, kain na lang tayo kara, kasi para pag kain na lang tayo para pag uwi sa bahay, ano na lang, di na maghanap ng pagkain. Tulog na lang.
Yan, makikita natin guys, unti-unti nang dumami yung mga tao. Yan, kanina parang ilan lang yung tao. Ngayon makikita nyo yan, ang dami ng tao. Yan. Mas okay dito guys kasi walang inuman. Ano lang talaga dito, kainan lang. Walang malasing dito. Kasi pag anuhan pa nila ng in- inom dito guys, ano, yung mga, siguro yung mga lamisa di na makagamit yung lahat na ano, kumakain. Kasi alam mo na pag ano, may magiinom, matagal magstay doon sa table. Kaya ayun, hindi nila, bawal yung ano dito, yung inom. Kung gusto mong mag, magiinom doon ka sa tabi-tabi. Magdala ka ng lamisa na sa sayo. Kasi dito yung table nila bawal ang ano dito, bawal yung tagay dito. Pero mas okay na yun. Walang ano dito, walang malasing. Kung mayroon mong malasing doon sa ano lang, sa labas. Hindi dito. Pani kong Pepsi og Mountain Dew.
Ay, tag sa sa usa.
Isa-isa. Madilim na dito guys.
Simba kanimo
Naglibog mi niyag ni kanta ba ni siya nihilak.
unsa
Amo na lang ning dawaton ang iyang kanta gunsa ni siya.
langit
Samot yun.
sa tanan.
Oh, dara oh, dara oh. So ito yung ano pinaluto natin na ulam guys, yung tinula. Yan. Yan tinula. Yan. Tapos sisig, tapos yung barbecue. Anim lang yung inano namin kasi may tinula pa kami tapos may sisig. Tapos yung ano namin, yung hanging rice, uso, ano, sampu. Tapos ito yung soft drinks namin. So, kakain muna tayo guys ha, kasi parang ano, gutom na gutom na talaga. So, kakain muna tayo guys. Naglagay ako ng tinula dito sa ano, dito sa ano, dito sa maitim na plato na malalim. Sarap yung tinula guys. Mm, sarap. Sarap talaga. Tapos yung puso. Wala kasing ano dito yung, yung kanin. Ano lang talaga, hanging rice. Alam niyo ang hanging rice guys, yung ano ba, yung puso. Puso dito sa amin sa Bisaya. Sa Manila walang ano, walang puso.
Pasensya na kayo, Bisaya ako. Puso. Tapos tinola. Tapos may barbecue kami. I-mix ng sisig. Kain tayo. I-ano muna natin yung jacket guys kasi maano siya sa sabaw. Yan. Tapos i-ano. Yan. Ialis mo yan.
Mainom ng tubig ah.
Ang sarap na talaga ng tinola guys. Kain tayo. Mmm. Sarap. Tapos may ano siya, may kinason. Hindi ko alam kung anong Tagalog sa kinason. Basta kinason yun sa Bisaya. Tapos ma, may ganito. May hipon.
Wala may.
Sarap talaga ng kain guys pag may ano, may tinola. Matanggal yung lipstick ko. Mas gusto ko talaga guys yung ano, yung maanghang. Ano kinason? Ano kinason ba?
Kamot.
Mm, sarap.
Isip ko ni kay isyu ng tanong.
Ano lang. Subukan nyo kumain ito guys. Sarap talaga. Mm.
Dikit na dikit.
Mag-ano may nag-ano guys, nangaruling. Ano muna tayo, update tayo mamaya. Kasi may nangaruling. Meron kasi nangangaruling. Tapos, ayun. Kain ako. Kain, sarap ng kain. Mm. Sarap talaga ng maanghang na sabaw, guys. Like sabaw. Ay,
Dali.
huwag na lang. Ubos yung sabaw.
Kay, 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 ang, ang,
Ang sarap kasi ng sabaw pag maanghang. Tapos mainit. Wala na food ng kinason.
wala na.
Sarap talaga ng kain namin dito. Mm. Mm. Tapos yung sisig masarap.
Tuwa na lang tagkapuso.
Ayaw pa, puno na lang puso.
Yun naman ko.
Puno lang.
Tuwasan na lang. Ang busog naman.
Sarap talaga ng kain dito sa ano, sa tabing dagat. Hmm. Paubos talaga namin yung sampung puso.
Wala, wala na.
Wala na ay, wala na. Daghan na kay Nanay Gon.
<laughs> Mahulot na.
Naubusan na kami ng kuwing kasi ang daming nag ano, ngaruling. Wala na kami pambayad doon sa ano, kinain namin. <laughs>
Wala namin sentido.
Wala na dong, wala na. Daghan na kay Nanay Gon. Sarap talaga ng kain namin guys. Naubos namin yung ano, yung mga pag ano, naubos namin yung mga pagkain. Lahat. Sarap talaga. Thank you for watching guys. Salamat sa salamat. Don't forget to like, share, and subscribe.
Hati ko yuta. Ay pato. Gagal yun.